Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tuloy na nga ang paglaya nga nito ni Bubbles mula nga sa kulungan at hanggang sa kanilang bahay ay sinusundan siya ng kanyang inang si Olga nang sa gayon ay uh, masiguro nito ang kaligtasan ng kanyang anak at hindi na siya makapaghintay na makapagpakilala dito. Subalit ang isang malaking tanong ay tatanggapin nga ba siya ng buong buo ng kanyang anak dahil ipinamigay nga ito nung siya ay sanggol pa lamang at ni minsan hindi nga siya nagpakita o nagpakilala. Ito naman si Tanggol ay magsisimula na ang hearing at naroon din itong si Ricor upang magbigay ng witness nang uh, sa gayon ay masigurado niya na hindi makakalabas ng kulungan itong si Tanggol dahil yun ang pinakagusto niyang mangyari ang mabulok sa kulungan itong ang anak ni Marites. Habang uh, matatanong naman si Ricor ng kanyang nagawa noong uh, hinuhulit nga niya itong si Tanggol at malalaman doon na nabaril niya ito ng nakatalikod kung saan ay uh, sa kanilang panunumpa ay bawal. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa F P J's Batang Quiapo.